Ito nga pala ang project bike na binubuo natin na Yamaha NOUVO CLASSIC. Dahil for today's video, ilalighten natin ang chassis ni Bruno at gagamitan natin to ng acetylene. O kakaaro, tama ang narinig mo. Gagamit tayo ng acetylene para ilighten ang chassis ni Bruno. Ako lang siguro ang gumawa nito. Kung first time mong makakita ng naglalighten na gamit ang acetylene, patapusin mo ang video ko. Pang mabilis ang diskarte ito, kaya nga lang magastos. For today's video, ito nga pala yung update na binubuo natin na NOUVO CLASSIC. Kinuha ko na yung gagamitin nating tools para masimulan na agad natin to. Ito nga pala yung chassis na NOUVO CLASSIC na ating binubuo. At dahil drag bike category ang ating concept, kaya babawasan natin to ng timbang. Kaya tara kakaaro, samahan mo ko para ilighten natin itong chassis ni Bruno. At kung napapansin nyo, parang lubak-lubak at napakapangit sa parting yan. At halatadong panay kalawang ang kumapit, kaya ating lilinisin. At pagkatapos nating i-grinder na gamit ang flap disc, i-repair naman natin yung sa may bandang baba. At sa sobrang nipis at kinain na ng kalawang kaya ito'y nadurog. Pero walang problema dyan kakaaro, ating didiskartean yan. Sa bandang kabila nga pala, goods na goods pa. Ganito ang naisip kong diskarte, i-scallop na lang natin yan. Kaya kinuha ko na yung pangmalakasang grinder at pinalitan ko na ito ng cutting disc. At saka ko na ito tinira, baka tirain pa ng iba. Ay nako, mahirap na. Ayan kakaaro, sadyang napakapogi na. Malayong malayo na sa dati niyang itsura. At sinunod ko na yung kabila. Matagal kong pinag-isipan to. Ngayon buo na ang ating desisyon. Tatanggalin na natin yan, yung mga bracket na nakalagay dyan. At dahil wala tayong pambili ng alloy chassis, kaya magbawas na lang tayo ng timbang. At syempre kakaaro, dagdag detalye yan dahil malinis. At pagkatapos nating mag-cutting, palitan natin ng flap disc. Number 80 nga pala, at itong gagamitin natin pang finish. O yan kakaaro, ito ang resulta, malinis na. O siya, nag-uumpisa pa lang tayo kaya ituloy na natin to. Sinukatan ko na para mabutasan agad natin tong chassis. Disclaimer lang po, hindi po ako eksperto na maglighten. Kaya sa lahat ng mga magagaling na maglighten, saludo po ko sa inyong lahat. At ginamit ko na rin yung pangmalakasang barena natin at metal drill bit. Pasensya na kayo kakaaro, papansin yung manok dyan sa oras na yan.
Sa oras na yan kakaaro, nahirapan akong mag-cutting kaya may naisip akong magandang idea. At dahil kompleto tayo sa gamit, kaya kinuha ko na yung pangmalakasang acetylene natin. Dahil hindi ako sanay sa pangmatagalang trabaho, kaya ito ang aking solusyon para mapadali ang aking trabaho. Pagkatapos kong higpitan sa may bandang cutting torch, ikinabit ko na rin ang regulator. At nung okay na, tamang timplada lang ako dyan. Konting gas, konting hangin dahil manipis lang ang ating bubutasin. At hindi naman ito I-beam. Bago ang lahat, mag-shoutout muna tayo sa mga sulit nating abangers. Ito nga pala yung binutas natin na gamit ang acetylene. At kinuha ko na rin yung pangmalakasang carbide na talim natin. At inumpisahan ko ng ipulido at kinisin. Gumamit rin ako ng kikil para siguradong malinis at hindi nakakasugat paghawakan. Tiyaga-tiyaga lang kakaaro, pag may tiyaga may nilaga. Nilakihan ko na rin yung butas sa ilalim para madren ng maayos. Para pag ni-motor wash natin hindi mag-i-stack up ang tubig at hindi ito basta-basta mabubulok. At ito nga pala yung resulta ng ating trabaho pero hindi pa yan tapos.
Ayan, tapos na natin. Meron na rin sa ibabaw. Ayan, sa kabila naman.
At dahil tapos na ako, sa kabila naman, inumpisan ko na itong butasan para matapos na. Same process lang to kakaaro, kaya fast forward na.
Mga kakaaro, pang last 2 minutes yan. No? Nagkamali pa tayo dito.
Sinong naniniwala, basta last, matagal. Paki-comment mo nga kakaaro kung naniniwala ka sa last. Yung tipong patapos ka na pero magkakamali ka pa. Siyempre, last nga, diba? Last 2 minutes pero may babalikan ka pa. Relate ang mga construction worker at mga tropa nating contractor dyan. Ito nga pala ang kinalabasan ng ating trabaho. Napakaganda sa mata. Ewan ko lang sa iba kung nagagandaan sila pero ako nagagandaan ako. Sulit ang pagod ko dyan at laman ng acetylene. O siya kakaaro, bigyan ko na lang ito ng kapirasong montage.